Grabe, ang hirap mag-deliver ngayon. Sobrang lakas ng ulan, tapos baha ang mga daanan. Dito po kami ngayon sa may floodway sa lugar ng Pasig City. At tingnan nyo yung motor. Nasa Ripoy. Good day mga katito Bhar, isang maulan at magandang umaga sa ating lahat. Tayo po ay muling maghahanap buhay. Ano man ang dahilan ng panahon ay kailangan nating kumayod. At kami po ay may napick up na ni Kuya Rosen. Ito po, papuntang Pasig, mga 5. Pakita na mo Kuya Rosen. Yan po, ang booking niyan is 900 how much? Ang una pong booking na yan ay 969. At binayaran na tayo kanina. Ginawa ng 1,000. At isinabayan ko na rin. Itong isa nating ano is papunta naman ng Taytay. So magtataka kayo bakit mas mahal yung papuntang Pasig, pero mas malayo naman yung Taytay. Ang nangyari po kasi mataas yung high demand ni Pasig. Yung kay Taytay, although 1,000 kilogram din yung binook niya, kaso wala po siyang ano, wala siyang high demand. Ayun ang kaibahan ng napakalaki ng high demand nitong isa.
Make a U-turn, then turn right onto Magsaysay Boulevard.
Itong si Pasig nasa kulang 500 ang high demand. Kaya ang ganda ng booking na to.
In 200 meters, turn right onto
Ito pong isa, tinawagan ko.
In 200 meters, turn left onto Lardizabal.
Ang isa sakay daw is Takoyaki food cart. So tinanong ko, nag-isip ako baka nakabike to, baka hindi. Eh hindi naman daw po, wala sa bike. At naisakay na nila dati sa van. Kaya kasyang kasya. So tingnan natin din kung kasya ba dito.
Take the next left onto Lardizabal.
Ito po yung mahirap din sa kahit nakaban tayo. Kasi hindi mo maiwasan na bababa ka ng sasakyan eh. I-assess mo yung isasakay. So nababasa tayo. At yun
In 200 meters, turn left onto J. Marzan Street.
yung pangit dito pagka umuulan.
So, malapit na po kami dito sa pangalawang booking. At time check for today is 11:33. Ah, ito yata oh. Sige, ito yata. Parang hindi yan kasya. Oh no! Parang sira na. 2.5 nila binibili yan ah. May gulong.
Teka lang.
Wait lang. 1, 2,
Okay, teka lang, teka lang.
Baka matanggal dito.
Teka lang, teka lang.
Oh. Paano kaya ano niyan, sir?
Ha?
Huwag ka sabihin. Kaya niya.
Ganyan, dali lang. Kasya yung taas niyan.
Kasi yung taas, kuya,
Wait lang.
Ha?
teka.
Wait lang, wait lang, wait lang.
O pag ganun.
Yan.
Oh. May gulong po.
May gulong po.
Yan, dito na.
Okay na po yan.
Oo, para.
May sasama lang akong dalawang bakal din, kuya. Sasama ko sa
Kuya, usog pa natin baka pagsara.
Sige, sige. Wait lang ah.
Baka mabangga nung ano.
At yan po mga katito Bhar, na pick up na namin yung takoyaki food cart. At medyo mabigat siya. May salamin kasi. So saktong-sakto yung height niya dito kay Simaron. At medyo traffic po ngayon dito sa pag-ikot namin sa may Nagtahan. Oh, laban. Maingay yung tubo. Yung mga bike nanginginig. Tawagan po natin yung nag-book kasi itong pagdadalhan ay mataas ang baha. Hindi ko naman ilulusong tong sasakyan ko. Tawagan ko muna. Hindi sumasagot eh. Papakita ko sa inyo kung gaano kalalim yung baha.
Hindi siya At nandito po tayo sa lugar ng Pasig kung saan namin i-deliver. Ang problema po, napakataas po ng tubig dito sa street ng pagdi-delivera namin. Ay ilang beses na po kasing nalulusong tong si Cimarron sa baha. Pero nakita ko yung ibang sasakyan na malaki, abot yung plate number. So hindi ko po ipapag sapalaran si Cimarron dito sa baha na to. So sabi naman itong magre-receive, dito daw kami kakanan. Maliit lang daw yung baha.
Ano start po pupunta?
Dito po sa ano, dito sana eh, kaso mataas dito yung ano no. Sabi ni ma'am, kanan kami, doon daw nila tatagpuin.
Ano po yung deliver?
Opo. Oo, ang taas, tinan mo. Tinan mo yung buhay. <laughs>
Mainit na sa'yo.
Ha? Oo, tinan mo, tinan mo. Oh. Lubog yung ano. Innova. Oh.
IA?
Pag inano mo yan, pag pinasok mo, eh, mababa yung ating kuwan eh.
938.
Lubog nga yung ano, yung plate number. Pasok yung ano niya, no, sa loob. Grabe. Eh, babayaran dito, sir.
Bigyan mo na lang po sa kung deliveran nyo.
Alam nila yan.
Dito kayo doon.
Thank you.
Bababa dyan.
Ayan po, napakalalim dito ng tubig. Dito sa may entrada ng ano. Nung nailusong ko to sa baha, nasira naman yung pan ko. Ah, ito nga, ito tama, walang kuhan.
In 100 meters, turn left toward Frankfurt Street, Mercedes Avenue.
Dito daw uli kami dadaan pabalik. Diyan, diyan. Grabe, itong lugar na to ay binabaha po dito sa Pasig. Sinara naman ni Kuya. Buksan mo na, Rosin, doon na. At yan po, nilulusong na naman namin ang baha. Grabe, buti na lang medyo mababa dito. At patuloy po ang malakas na ulan. So, hindi ko alam kung may ano dito oh. May nakapasak. Uy, bihira yan. Ano yun?
Ayan, at i-deliver na po namin tong papunta ng Taytay. Parang natatakot tuloy ako mag-deliver ngayon. <laughs> Kasi tuloy-tuloy po ang ulan. Pero buti na lang, itong isang ano na pinoproblema ko kanina na i-deliver na namin. So proceed na po kami dito sa pangalawang delivery namin. At hindi pa kasi yan nababayaran. Pati dun sa seller at kasi ano yan eh.
In 200 meters, turn left onto Mercedes Avenue.
Kumbaga sa online lang sila nagbintahan.
Your route may be affected by general flood advisory, severe.
Mga nag-a-advise naman tong ano, itong Google Map na may baha. Sige po. Deliver na natin Kuya Rosen. Tapos pagkatapos ito ay kakain na tayo. Okay, let's go! Nandito kami sa may Pinagbuhatan, Pasig City. At grabe, may mga lugar na baha na po ngayon dito sa Pasig area. At naibaba na po namin yung isang booking namin. Hindi pa lang ako makapag-pick up ng panibago dahil hindi pa namin naibaba itong food cart na to. At pinabili ko muna si Kuya Rose ng tinapay. Wow, ang laki oh. Why like this? Super big. Kasi nagugutom na kami. Wala pa kami nakikitang pwedeng kainan. At baka naghihintay na rin itong didelivera namin ng ano, ng food cart kasi kanina pa yan. Ang masama dito, traffic. Ang tagal ng biyahe namin ngayon kasi may mga baha. Grabe, ang hirap mag-deliver ngayon. Sobrang lakas ng ulan tapos baha ang mga daanan. Dito po kami ngayon sa may floodway sa lugar ng Pasig City. At tingnan nyo yung motor. Nasa Ripoy. Baha. Baha na po sa ilang lugar dito sa Pasig. Nako, palalim yata doon Kuya Rose, no? Yung truck. Sa may dulo. I'm not sure.
Ito po, ibababa na namin itong cart. May gulong to kuya, eh, gulong.
O, sige.
Kaya mo?
Maya.
Sa ilalim, ilalim. Ilalim.
Ang putarang nilera.
Bigat din. No? At may pick up ulit kami dito mga katito Bhar sa Taytay. So may naka-recognize sa akin na ito, pipick up din dito. Si Buddy, Lalamove. So mamaya pakita mo si Kuya. Toyota. Okay lang.
Papunta sila saan?
Ha?
Papunta saan?
Kaya ano? Caloocan. Ay, parehas pala.
Pares lang.
Oo, dalawa.
Dalawa pala sila kuya.
Nakailan ka na?
Pangatlo to.
Pangatlo.
Sabi baka eh.
Ah, oo nga eh. Pangatlo po. Pang ano pa din lang to, pangatlo.
Ay, tawag eh.
Hmm. Tsaka na, Wes.
Hello ka.
Ah, buti nakikita mo yung vlog ko.
Oo,
<laughs> Nanonood ka pala.
eh, ayos lang yun.
Ah, sakto na.
Good ako dati, putik na yung mga customer.
Hmm.
Kaya papunta na ako, biglang kinakancel.
Ganun nga, may
Lalamove pala, hindi basta-basta nagbabawas. Mga ilang araw, doon niya babawasan.
yung ano nangyari.
Rate. Oo.
Kung kumbaga dati akong ano, excellent, ngayon good na lang.
Excellent.
Meron namang time na ako nagka-cancel pagka nakita ko na ano. Yung, hindi, pagka alam ko matagal, cancel ko na lang.
Ah, marami.
Pero bago mo cancelin, di ba may mapupush yun ng 10 minutes. Pick up muna ako ng bago.
Ah, bago mo kunin.
Oo, siyempre, pag kinancel mo agad, hindi ka makaka-pick up, sayang.
Oo. Ito lang yun eh.
Oo. Ito. Ito yung anak ko, lagi ko kasama.
Ay, nakikita ko na yun.
<laughs> Ayos, ano? Okay na, kuya.
At nag-drive thru muna kami ni Kuya Rosen kasi hindi pa kami nakakapag-almusal eh.
Good afternoon.
Tanghalian.
Pili na po order nila.
Alin Kuya Rosen itong kayo? Chicken. Alin dyan?
Kahit ano.
Wait lang.
Anything.
Ito na lang, one piece chicken.
Marie, ano ba? Or chicken?
Oh, dalawang order.
Okay po. May price and drinks or drinks lang?
Sige po, lagyan nyo na anong price. Ah, ito ba yun?
157 po yan. Ano po ang drinks nila?
Coke.
Okay po, may add na po.
Ngayon po, nang dahil sa ulan ay wala kaming makitang kainan. So, nag-drive thru muna kami ni Kuya Rosen para
I 300.
hindi na mahirap kumain.
I receive 1,000.
Naka ano yan? Hello Ma'am Grace. At yan po, naka-order na kami ng aming tanghalian. At maraming salamat sa nagtip. Dahil kami ay kakain muna ni Kuya Rosen habang
In 600 meters, turn right onto East Bank Road.
nahulog. Lagi po kasi kaming kumakain sa mga parisan. Eh ngayon, umuulan. Kaya nag-drive thru na lang muna kami. At dahil may tip kami, di libre na po yung aming tanghalian. At shout out nga po pala kay Kuya Christian, kay Brad, yung kasama nating Lalamove na kanina nakilala niya ako. Una, parang nag-alangan pa siya. Sabi niya sa akin kanina, Sir, nagbablog ka? Sabi ko, oo, opo, bakit? Napapanood kita eh. Ang sabi niya, lagi daw siyang nanonood ng mga ina-upload ko. Sabi ko nga, salamat. At ayun, tinanong ko ang pangalan niya, si Christian Maxima Trucking, yung kanyang ano. At biruin nyo mga katito Bhar, dati ano lang daw siya, motor lang yung ginagamit niya, Lalamove. Tapos nag-upgrade siya ng ano, ng L3. At siya mismo ang may-ari. 22,000 daw po yung kanyang monthly payment sa kanyang L3. Tapos kayang-kaya niyang hulugan sa Lalamove. Araw-araw din siya nagbabiyahe. Hindi lang ay coding. Sabi ko nga minsan na nagbabiyahe ako ng coding. At kain po muna tayo. Pray ka muna, Kuya Rosen, dahil ako'y nagda-drive. Okay na, i-close mo na muna.
Ako na bata pa rin ako.
Taga ano ko lang yan, taga video. Naka-vlog tayo. Doon na ang bayad dito.
Doon na. Natawagan ko na.
Okay, thank you. Ay, sabay pa po kami na isang booking pa San Juan. Sinabay ko na para isang daan lang ano. So basa, naulan naman. Kaya pa ba?
Pero basa ko.
Good evening mga katito Bhar. Kami po ay nag-uwi na ng bahay dahil sobrang napakalakas na po ng ulan. Maaga pa pero nag-decide na po ako na umuwi na ng bahay dahil may mga part na po na may mga baha. Kaya kami po ay naka 5 biyahe lang sa buong maghapong ito. Napakarami pa po ng booking pero talagang hindi na kinaya. Nabasa na nga rin po yung aking damit. Kaya maraming salamat po sa patuloy na panonood nyo po ng aking mga upload. At ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye!